Bahay natin dyan na may negosyong cash in, cash out sa GCash po.
Oh, GCash.
Makinig kayo, natangay di umano ang pera ng GCash ni Mrs. ni Marcel Odabre pagkatapos niyang pina-cash in ang kanyang customer. Para sa buong detalye, makakausap natin si Marcel Odabre sa kabilang linya.
Marcel.
Hello, good afternoon po.
Interview mo na, attorney.
Hello, Ma'am Marcel. Yes po. Ano po yung nirereklamo niyo?
Ma'am, ako Po si
Hindi, lalaki.
Ako po yung misis po ni Marcel.
Ah, oo.
Ako po. Opo.
Okay.
Okay, sige po. Ano po yung pangalan po ninyo?
Ako po si Annalyn Udarbe po, misis po ni Marcel Udarbe.
Annalyn Odarbe.
Opo.
Odabre. So, yes po.
Bali, Bali ang nangyari po, Mga alas 9:10 po ng gabi, sarado na po ang tindahan ko.
Sige po.
Ngayon po, nung magsasarado po ako, may bigla pong dumating na dalawang lalaki, mga binatilyo po. Sabi po sa akin, "Ate, pwede pong, or nay, pa-GCash po, cash in." Sabi ko, "Magkano?" "100 lang po," sabi niya. Sabi ko, "Sige," sabi ko yung ganyan. Akin na yung number, di inano ko po yung number. Pagkatapos po nun, pagkaano po ng number, di pinakita ko po sa kanila kung yun yung pangalan. "Okay po, yan po." Di, yun na po, nasend ko na po. Sabi niya, "Okay na po, ate." Di, binigyan po sa akin 110. Sabi ko, "De, 105 lang kasi 5 pesos lang yung charge ko sa 100." Di, okay na po, sabi. "Okay po, ate, salamat po." Tapos, di pumasok na po ako sa loob kasi sarado na po ako. After that po, nag-CR po ako, ano na, matutulog na po kasi ako. Maya-maya po, may tumatawag. Tapos, tinatawagan din po ako ng bayaw ko kasi po yung bayaw ko nasa labas. Pa-after nun po, di maya-maya po, tinawagan din po yung anak ko. Yun pala po, may chat sa akin yung pinsan ko. "May tumatawag sa'yo dito, may dalawa yung nagpa-cash in. Hinihingi yung reference number." After nun po, di lumabas po ako. Sabi ko, "Ba't di nyo agad sinabi? Kasi nakaano na." Sabi ko ganon. Di, chinek ko po sa transaction. After nun po, nung nabigay ko na sa kanila yung transaction, nakaano po yung cellphone ko, hawak ko po yung cellphone ko, pinapicturan ko po sa kanila. Bigla po, sir, may lumabas na OTP. After nun po, sabi ko, "Ay, teka lang." Di, ginanon ko po agad yung sa cellphone ko kasi nag-pop up po eh. Nag-pop up po yung OTP sa ibabaw ng cellphone ko. Tapos, bigla na po silang umalis. "Okay na po, ate." Umalis na po. And then, pagpasok po sa loob, pagpasok po ng bahay, pagtingin ko po sa GCash ko, May binayaran daw po akong Lazada payment, 21,000. Nasyak po ako, hindi ko po maano yung pangyayari kasi hindi ko po, first time po nangyari sa akin yon. Nagpatulong po ako sa anak ko. Sabi ko po sa anak ko, paano to? Anong gagawin ko dito? Sabi niya, "Ma'am, na-scam ka na." Sabi niya ganun. Habol po namin yung dalawang batang lalaki. Wala na po, hindi na po namin mahabol kasi nakamotor po pala. Tapos chinek po namin sa CCTV dito po sa barangay namin, medyo malabo po yung ano, CCTV, hindi po namin maano po yung tawag dito, yung plaka.
Ma'am Annalyn, Ma'am Annalyn, nung lumabas yung OTP sa cellphone mo, nakita ba nila yung numero?
Yung plaka po. Parang nakita po eh. Kasi hindi ko po alam kung nakita nila kasi sabay po eh, sabay. Ang bilis po ng ano. Tapos bigla ko pong ginanon yung kamay ko. Hindi ko po na ano, na
Bantayan.
Nabantayan.
Na alam kong napictura nila kasi ang bilis po nilang umalis.
Pero Ma'am Annalyn, yung mga taong yun,
Tapos ano ko po, pagpasok ko po sa loob ng bahay, doon ko po na-trace na wala na pong laman yung GCash ko. Natira na lang po, 1.5. Nagtira naman po, 1.5.
Ma'am Annalyn, yung mga kausap mo ay taga-baryo nyo ba? Hindi namumukhaan mo ba?
Hindi po namin kilala, ma'am.
Okay, tanungin po natin, magtatanong po tayo, ma'am, sa Anti-Cybercrime Group kung papaanong nangyari yung ganong sitwasyon, no?
Hindi ko po.
Yes. Meron tayo pong ano, resource person.
Sige, attorney.
Si Police Staff Sergeant Loren Gilin De Leon.
Yes po.
Yes, po, ng South District Cyber Response Team.
Yes, sir.
Sergeant.
Magandang araw po ulit sa inyo, ma'am, sir.
Yes po.
Ako nga po ulit si Lorengeline T.
Magandang hapon po.
De Leon na nakatalaga sa PNP Anti-Cybercrime Group sa Southern Police District sa pamumuno po ni Police Major General Ronnie M. Cariaga. Base po sa mga initial na facts na nabanggit niyo po dito sa ating tanggapan, ang pinaka pwede natin na initial na may habla dito sa mga tao na to, Republic Act 8484 po, no, o Access Device Regulation Act of 1998. So, ang mangyari po, ganito, kung hindi po natin kilala itong mga tao na ito, maaari po makatulong yung CCTV na nabanggit niyo po kanina galing sa barangay.
Yes po.
Bali dito po sa Anti-Cybercrime Group, meron po tayong tinatawag dito na CCTV enhancement kung saan matutulungan natin kung sino man po yung mga nabiktima na mapalinaw itong mga video na to para makatulong dito sa investigasyon natin.
Yes po.
Ngayon po, dahil po sa GCash yung yung pinag-uusapan po na pera, maaari po kayo na mag-report sa GCash para masabi po na merong ganitong insidente.
Yes po.
Pagkatapos niyo po gawin yon, maaari po kayong pumunta dito sa aming tanggapan upang formal na makapag-file ng complaint laban dito sa mga hindi kilalang tao.
Yes po.
Nang sa ganon, ang initial na gawin natin ay gumawa tayo ng dokumento, particular na yung warrant to disclose computer data. No? I-apply po natin ito sa hukom kung saan, kung sakaling payagan po tayo, base po sa mga sapat na ebidensya, ang mangyari po nito ay uobligahin po ng korte na itong institusyon na to ay ibigay sa atin yung impormasyon kung sino man po yung mga tao na tumanggap netong pera para po maisama rin natin sila sa complaint. Ayun.
Okay, Sergeant De Leon, ako magtatanong sa'yo.
Salamat po.
What if pumunta na dyan ngayong araw na to tong si Ma'am Annalyn, tapos yung sinasabi mong i-report sa GCash, kasi alam mo, hindi lahat ng tao kayang gawin yun, no?
Annalyn.
O meron part ba yun ng app na pwede kang mag-text agad ng information, lalo na sa ganong sitwasyon?
Opo.
Baka pwedeng maturuan mo siya, ma-assist mo siya, at makagawa kayo agad ng hakbang para yung transaction, i-block na yung number na yon at hindi na magamit pa.
Assist.
Yung number ba ng kumuha ng ano, di ba?
Opo.
Baka pwedeng magawa
Kasi nakuha po yung number
Una.
niya.
niya eh.
Dahil nakuha, nasa cellphone. Actually, nasa cellphone niya ni nanay eh. Yung number nung pinaano, baka
Opo, opo.
Opo.
pwedeng matulungan mo siyang ganon.
Opo.
Yes po ma'am, agad po tutulungan natin. Tuturuan natin siya kung paano gawin yung proseso para mailapit agad natin ito sa GCash na hindi po basta mai-block, mai-ano po natin, ma-contain po natin itong account na ito para ma-freeze po natin nang sa ganun ay maiwasan na po yung pag-receive ng mga pera sa iba pang mga nabiktima nila.
Oo. Okay. Oo, parang alam, may modus na eh.
Mangyari po,
Alam na eh. Alam niya yung strategy eh, no?
Tama po.
May block.
Ma'am.
ang mangyari po nito ma'am, magdala lang po kayo ng mga kaukulang dokumento katulad na lang po ng screen capture ng transaction para ma-assess po natin, no, kung ano po ba yung pangyayari at masuportahan po natin yung pagpapile natin ng complaint dito sa hukuma, sa korte.
Oo.
No, nang sa ganun, bigyan tayo ng maaprubahan tayo sa ipapile natin ng warrant to disclose computer data.
Okay, Ma'am Annalyn.
Bali, sir, excuse po.
Ma'am Annalyn, opo, sige po.
Bali, ang lumabas po dun sa GCash ko, payment Lazada po, 21K. Yun po yung lumabas.
Oh, pwede,
Opo.
Lazada.
pwede, pwede yung
Opo.
Opo, regardless po kung ano pong institusyon yan.
maging ebidensya po. Mm.
Basta pumunta po agad kayo dito.
Opo.
Dito po kami naka opisina sa Southern Police District dito po sa may Fort Bonifacio, Taguig City. Hanapin nyo lang po yung PNP Southern District Anti-Cybercrime Group at agad tutulungan po namin kayo.
Sige po. Maraming salamat po.
Okay. Ma'am Annalyn, huwag ka rin bababa para maibigay sa iyo ng staff namin yung number, yung office number nila Sergeant De
Opo.
De Leon.
Leon at ma-assist po kayo agad. Kung maganda po, makapunta na po kayo ngayon, ma'am, no?
Po. Maraming salamat po.
Para hindi na po tumagal pa yung panloloko na yan.
Opo. Opo. Maraming salamat po, sir and ma'am.
Maraming salamat din po.
Maraming salamat po, Ma'am Annalyn Odarbe, sa pagtitiwala sa ating programa. Huwag po kayong bibitaw sa linya at ikokonekta po namin kayo kay Sergeant De Leon para matulungan kayo sa inyong sumbong. Maraming salamat din kay Sergeant De Leon at paki-assist na lang po sa ating complainant.
Yes, sir.
Salamat po.